Yo, what's up, happy people? Sorry mga kuys, mga kayasa, dahil hindi po natin nalagyan po ng subtitles po yung sinabi po ng matanda na inutusan po siya ng Panginoong Diyos na mag-ingat po ang buong Mindanaoan o mga tao sa Mindanao po, no. So ngayon mga kuys, ay ginawa na po natin ng subtitle po para maintindihan po ng mga kababayan natin, mga taga-subaybay natin, taga-panood natin kung ano po ang ibig sabihin ng matanda. So ito po, pakinggan po natin para po maunawaan nyo. At ang last video po nito ay dito nyo po makikita yung update po, yung sinasabi ko pong update kung may tsunami ba at yung nasirang ari-arian, yung sa last video po. So without further ado, let's begin.
Kanang 30 metros ang kalapdon, moabot pa ang tubig dagat. Unya ang balod, dako nga balod, moabot sa baybay, bisan unsa kalig-on sa balay, ibton pa kanang kankanon pa dalon padulong sa kanang laod. Nya kung mangutana kung kinsa ang nagsulti na ang Dios Amahan sa langit. I-forward na dai kay para ingon siya, ipa-forward daw na sa kanang mga cellphone para ma-aware ang mga tao sa kanang tibok Mindanao.
Oh.
Palihog lang ko dayhan ang cellphone. Iyawat na lang po makaluwas mo dugo sa katawhan. Kuan ba dunay kanang unos, kung dunay unos magsunod ang tidal wave. Kinahanglan ang daplin sa baybay kanang mamakwit. Kay gikan sa lapihan sa dagat, 30 metros ang kalapdon, maabot pa sa tubig dagat. Kunya ang kanang balod, dako nga balod, dan maabot sa daplin, kankanon pa ang mga balay bisan sa kaligon dadtoon dito sa kanang laod. Kung mangutana mo kung kinsa nag-ingon, ingna day ingna ang Dios Amahan sa langit. Isultian man gud ko mo na akong gisultian mo. Tibuok Mindanao lang ang kanang kuan. Kanang trahedya mo abot. Iya man gud na sa yawa na ba? Naimingon nga, magampo lang ito sa Ginoo, gisultian na gani ta, di pa matuo. Ang uban, ubuhi pa unta si Noe, manakay tag arka. Kini dayong uga di ay, mao naman pud ni ang arka nato samtang wa pa maabot si Ginoong si Kristo sa ikaduhang pagbalik. Unya ang uban pa, di man ko, <laughs> di man ko motuo sa anong istorya day. Ingon ko sagdi lang gud, di mo motuo, napamingon na, kano, nasugdan na. Nasugdan na daw ko, okay lang gihapon, basta makaingon ko sa mga tao. Diri sa
Sa kanang mga pasyente diri nga naay mga pamilya. Eh, video diri sa likod oh, video eh.
Isa ra garo agyan mayo, isa ra para di ka ma-traffic. Traffic ka mo siya now. Magsugat-sugat ka ni.
Nagko na diya kay uwan. Ade la jundal lapit.
Oy.
Ito pa Japon ba? Okay lang.
Oh, nalipong mo kayo. Bigyan ingon niya kalinog. Kay diri be kay kay ka. Ay, ako kanay balayo ko ba?
Oh my God! Oh my God, Jesus name.
Oh my God. Oh my God.
So ayun nga, mga kuys, mga gayas, mga kababayan, no. I hope na naintindihan nyo na po kung ano po ang ibig sabihin ng matanda. So ang ibig sabihin po ng matanda is specific, hindi po specific na talagang lindol po, may lindol. Ang sinabi niya doon po ay tsunami. Well, maisip po natin o mindset na po, saan po nagsisimula ang tsunami kundi sa lindol. So yun na rin, parang yun na rin po sinabi ng matanda na may lindol ba tapos mag-tsunami. Tapos ang update po natin dahil 'di ba nasabi ko nung recently videos natin na i-update ko po kayo kung may tsunami ba ang nangyari. So wala pong nangyaring tsunami, but cause eh nagpanic po yung mga tao. Nakita nyo naman sa video, mga kuys, mga gayas, na nagsialisan na po yung taga Hinatuan, Barobo, yung malapit po sa dagat, at pumunta na po sa may mataas na bahagi ng kanilang lugar o sa bundok. For the safety na rin, mga kuys, mga gayas, no, at talagang advance na po sila nag-isip ay baka magka-tsunami. Kasi nga napakalakas po na lindol yun at doon po talaga tumama sa kanila yung epicenter, mga kuys, mga gayas, no. So talaga hindi po kilala yung matandang yun, mga kuys, mga gayas, basta bigla lang po yung dumating sa lugar na iyon at naghatid o nagmensahe po patungkol po sa darating na trahedya sa buong Mindanao. Tanghali po siya dumating at pagkagabi noon, alas 11, doon na po nagsimula yung lindol. After now, mga kuys, may aftershock pa rin na nararamdaman sa taga Mindanao, especially po sa Surigao at Agusan del Norte, mga kuys, mga gayas. So nakita nyo naman doon, mga kuys, mga gayas, na talagang nagkasira-sira po yung mga ari-arian, ospital, mga mall, 7-Eleven, mga bahay. Yun po ang naidulot ng 7.2, may 7.7, may 6.9 na lindol po. Depende po kung saan po na sentro yung lindol. Kaya hindi po makapareha yung sukat o ang lakas ng lindol, mga kuys, mga guys, no. Well, may nag-comment po dito na hindi daw totoo na 7.7. Depende sa iyo yon kung saan po tumama yung epicenter. Kung nasa malapit ka, yun ang pinakamalakas. Medyo kung malayo ka, siyempre mahina-hina din yon. Pero umabot po siya ng 7.7 magnitude, mga kuys, mga guys, no. Ay talagang yung mga mahinang mga ari-arian o mga building ay talagang nasisira po. At yung dalampasigan po, totoo po yon.
Na nag-low tide bigla, naghibasan po papuntang laot. At maraming salamat naman ng Panginoong Diyos at ay hindi po nagka-tsunami or tidal wave na gaya ng sinasabi ng matanda. At least na-aware na rin tayo, aware yung mga tao, yung ibang tao na naniniwala sa kanya na magkakaroon po ng trahedya. Hindi lang specific doon ang sinabi niya na lindol, pero saan ba nag-ugat ang tsunami, di ba, doon sa lindol. So, matik na po yun, di ba? So talagang ewan lang natin, di rin tayo makapagsabi kung pinadala ba yun ng Diyos, anghel ba yun, o isang Mesayas ba yun na utos ng Panginoon para iligtas yung sangkatauhan, mga kuys, sa trahedyang ganun, mga kuys, no? Well, mayroon pong naitalang patay po sa lindol, no? Siguro naipit yun, pero kaunti lang po. Hindi po tataas ng 10 tao, mga kuys, guys, no? But yung mga ari-arian nga nasira, mga kuys, lalo na sa Mindanao, sa Agusan del Norte, at sa Surigao Sur, eh grabe, mga kuys, milyones po ang value po ng kanilang ari-arian na nasira. Private man o mga government infrastructure o mga mall, ospital o mga convenience store, bilyones po. Kaya pray for Mindanao po. Hanggang ngayon po kasi ay palagi pa pong naglilindol, aftershock. Pero hindi naman po gaano kalakas at yun po. Update ko po kayo na wala po na nangyaring tsunami o tidal wave. But lindol po, sunog, ayun po. Yun po ang update natin. Sana po naintindihan nyo po at naunawaan nyo po ang sinabi ng matanda. Kaya po minsan talaga wala namang mawawala sa atin kung maniwala man tayo o hindi. Basta mayroon pong nagsasabi o gagaya nung matanda, pwede naman tayo maniwala. Wala namang mawala sa atin kung maniwala tayo sa kanya. At least po, aware tayo in terms of security, seguridad ng ating pamilya, ng ating buhay. Maniwala na po tayo. Kasi gaya niyan, dumating siya ng alas 12, nagpaalala na inutusan siya ng Panginoong Diyos. Eh, gabi po, dumating yung trahedya, alas 11, tulog po yung mga tao. How if kung nagka-tsunami?
Dahil sa walang naniniwala kay nanay. How if di ubos lahat, gaya ng nangyari doon sa Japan? Huwag naman sana pong mangyari yan sa atin sa Pilipinas dahil hindi pa po tayo naka-move on halos lahat po, kahit matagal na po yung bagyong Odette at maraming pang bagyong dumaan ay halos lahat po ay hindi pa po nakapag-move on o hindi pa po nakabawi. Nakautang-utang pa po yung bahay, lalo na po sa Surigao na yun talaga, doon talaga tumama, December din yun. Doon po tumama yung napakalakas na bagyong Odette. Mga kuys, mga guys, no, talagang kahit sa ganung paraan, mga kuys, pwede naman tayong maniwala kasi wala naman pong mawala sa atin kung maniniwala tayo sa mga ganun. At least na ma-aware po tayo at i-spread din natin kung ano yung narinig natin about niyan. Dahil alam nyo naman, mga kuys, na yung lindol ay hindi kahit anong aparatos ng ating gobyerno o ng PAGASA ay hindi po nadidetect kung kailan darating yung lindol. Di ba? Kusa lang niyang dumating, yayanig, kukuha ng buhay. Kaya sa ganong kaparaanan, mga kuys, na mayroon makapagsabi, pwede naman tayong maniwala. Wala pong mawawala talaga sa atin kung maniwala naman tayo o hindi. Well, nakakilabot nga talaga, mga kuys, no? Dahil biglang-bigla lang dumating yung babae, tapos magsabi ng ganon. Well, kahit sino naman po ay kinalabutan po sa ganong makarinig ka ng ganon. Mas lalo na po pag nangyari po talaga ng kinagabihan. Tapos ikaw yung nakarinig, ano kayang maisip mo, mga kuys, no? Siguro goosebumps yung maramdaman mo or makaramdam ka ng takot na talagang totoong may Diyos. Well, tayo naman, kuys, mga guys, ay naniniwala naman tayo kasi Kristiyano tayo na may Diyos talaga. Talagang safe po everybody po, talagang kailangan po muna ay sa gantong mga kaparaanan, mga kuys, no? Talagang mindset po, kailangan po makapaghanda po kung ano pong dapat gawin. Kaya hindi po masama yung makinig sa ating gobyerno, paalala o abiso na kung anong gagawin sa tuwing may earthquake. Tama po yung tinuturo nila sa paaralan, sa opisina, kahit saan mang mga agencies ng ating gobyerno, kung ano pong gagawin sa tuwing may trahedyang ganon. Malaking tulong din po iyon na wag po munang magpanik, bagkus magmasid sa paligid-paligid kung ano ang dapat gawin.
Kita nyo halos lahat naman siguro, mga kuys, makita nyo naman siguro, nakita din siguro nila kung paano po mag-earthquake drill, no? Ayun po, naglabasan po yung mga tao doon po sa video na nakita po natin. Tama po yung ginagawa nyo. At least ay kinig at nagmasid po kayo para sa ating safety, sa ating buhay, sa ating family. So ano po ang komento nyo, mga kuys, mga gaya? Sana po naintindihan nyo at naunawaan nyo kung ano po yung ibig sabihin ng matanda. So for now, I'm gone, Pilipinas. God first, God bless all, peace. Please follow, like, and share, and subscribe.